Hi guys, good morning, good afternoon, good evening, good midnight to all my friends near and far. This is your friend Filipina Carpentera here in America. I hope everybody's doing well. I just woke up actually, and um, I was talking to some friends on YouTube earlier at tapos sinasabi ko sa kanila na ano, dito sa Amerika, ang daming mga tao na ano, tinatapon lang nila yung mga nice appliances nila, yung mga nice furnitures nila. So tonight is the night. <laughs> uh, ipapakita ko sa inyo yung mga example. <coughs> Excuse me. Inuubo ito mga ka-expat niyo. <laughs> Tonight is the night. Papakita ko sa inyo yung mga examples ng mga furnitures, appliances at iba pa na tinatapon lang ng mga tao dito na magagamit pa. Ang ganda-ganda pa nila. So, yung ano ko dito, um, kasi 'di ba nag-ano, bumibili ako ng bahay tapos um, mga sira-sirang bahay. <laughs> Tapos renovate ko, kinakarpentera ko. Tapos namumulot ako ng mga basura. Hindi naman basura gaya sa atin na, na ano, basura meaning furnitures. Nag-ano ba, nag dumpster diving ako. May mga furnitures, um, appliances na, na tinatapon na lang. Yun yung pinupulot ko <laughs> at linalagay ko sa uh, bahay na, na inaayos ko for staging para ano, para magbigay ng beauty <laughs> sa bahay na naayos ko at saka maengganyo yung mga tao na bumili sa aking bahay. Yun. I'm going to show you, as I've said earlier. Ang hirap talaga magtagalog, guys. Sabi ng friend ko, please, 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 huwag ka namang mag-English dyan. Kasi, um, mahirap uh, maintindihan. Bukol-bukol siguro yung in-English ko ba. But anyway, so stay tuned at saka ipapakita ko sa inyo yung mga magagandang mga appliances na tinapatapon lang dito. Sana hindi ako maano na mabuking sa YouTube kasi last time um, gumawa ako ng video na ganito din, pinapakita ko yung mga for sale or very ano, mga mga libre na mga kagamit-gamitan sa buong mundo. <laughs> Tapos binar ako ng YouTube kasi hindi daw pwede. So ngayon, uh, I'm gonna do my ano second my second time napakita ko sa inyo, and I hope it will be successful. I will be successful in showing you guys kung uh, ano, tama ba itong ginagawa ko. Sana ano, ha, i-accept ng YouTube. So stay tuned. Love you guys. God bless you all. Mwah. <laughs> Alright, first stop, table and chairs. Ilan bang chairs dito? One, two, three, parang apat ata. And they are all for free. Tingnan nyo naman, ang bago-bago pang tingnan, oh. This is really nice for small spaces, guys. Nako, kung pwede lang, dadamputin ko ito at saka padala ko sa Pilipinas. Ang ganda kaya. Second in line, ito na. Mga bricks na libre. Alam nyo guys, nagkakarpentera ako dito. Tapos, ang dami ko talagang ginagamit ng mga bricks at saka tiles na pinunot, pinulit ko. <laughs> Ang hirap talagang magtagalog, my goodness. Yung ano ba, pinulot ko lang, tapos ina-advertise nila na, hey, we have free tiles here for free. Free tiles for free na nga eh. Tapos ano, yun, pinupulot ko at saka yung iba, ginagamit ko na, nagamit ko na sa current renovation ko, yung travertine tiles na binigay lang na libre. So, yun, kinuha ko about three or four years ago. Tapos, nagamit ko na talaga ngayon sa one of my renovations. So, happy lady here! <laughs> Ito yung tiles sa sahig na napulot ko four years ago. Travertine tiles. Libre yan. So, I was able to save. Yan, lumang sofa. Libre, luma, pero libre. Ito yung sinasabi ko sa inyo na tiles, travertine tiles. Libre ito, kaya I messaged the owner. Sabi ko, is it still available? So, yan yung mga ano, libre na pwede rin gagamitin sa construction ko. And, um, most likely, siguro ito ay remnants ng mga constructions din nila na hindi na nila pwedeng ibalik sa hardware stores. Kaya binibigay na lang nila sa iba. Now, this one, guys, it's not <laughs> libre, unfortunately. They're selling this for, I think, three hundred dollars. Pero ang ganda niya, di ba? Pag ano, dream ko talaga yung mga ganitong designs, yung modern, um, designs na mga appliance and eh, furnitures. Kaya kung ano, pag nakapag ano na ako, build ng bahay namin na yung dream house ko, at saka available pa ito, bibilhin ko talaga ito. <laughs> Kailan kaya mangyari yun? Ito guys, uh, I think this is a bathroom countertop. Libre din ito. If you're going to buy this in the hardware stores, parang nasa two hundred plus siguro ito. Kaya kung pwede lang sanang pupulutin ko. Kaya lang yung bahay namin at saka yung shed namin, punong-puno na talaga ng mga ano, pinulot ko na mga <laughs> ganito. Kaya ano, magagalit na yung Amerikanong asawa ko. Sasabihin niya na huwag ka nang mamumulot ng basura kasi wala na tayong space dito sa bahay. Kaya pass na lang ako sa mga ganitong opportunities. Ay, sayang.
Eto, next in line. Libreng dishwasher at saka stainless steel pa. What? Where can you find that stainless steel dishwasher? Tapos libre. Yung ano, yung binili ko na ano, stainless steel dishwasher na nilagay ko sa renovation house ko was like, I think I bought it for one hundred dollars. Tapos ito libre. Hay nako, sayang. Pag bibilhin mo ito kasi na brand new sa mga hardware stores dito, this would cost you like probably around four hundred dollars. At saka ito libre. Ay nako, siguro i-message ko ito na, hey, is it still available? <laughs> Alright, coming up next. Antique, guys. Antique um, chairs. Tapos, ano pa ba ito? Hutch. At saka table. Oh my gosh, look at that. Para kang nasa mansyon ni Imelda Marcos. Pag makuha mo ito, tapos everything is free. Pag bibilhin mo ito, guys, ng ano, ng brand new, this would cost like thousands, probably two thousand five hundred all in all. Tapos pinamigay lang nila ng libre. Oh my goodness, somebody stop me. Parang gusto ko itong kunin. Kaya lang, yung ano, mga design ng mga reno, rene-renovate ko na mga bahay are kuan, yung design nila are modern design. So, parang hindi siya mag, ano, magma-match ba sa theme ko. Kaya lang, ang ganda talaga. Oh, look at how stur- sturdy they look. Siguro, kaya lang, papagalitan ako ng asawa ko pag pupulutin ko ito kasi wala na kaming space. Ay, nako, look at the table. Ang ganda kaya niya. This is nice for ano, yung kitchen na parang may craftsman style. Maganda yan. Siguro pupulitin, pupulutin ko ito. <laughs> Tingnan natin kung ano magawa sa power ng asawa ko. Eto, sofa. Ang ganda-ganda pa kahit na pa may pinaglumaan na, may mga scratches na siya. Pero ma magaling pa rin. Pwede pang reupholster, di ba? Kung marunong lang sana akong mag-upholster. Ang ganda pa ng bones niya. Libre din ito. Eto na guys, antique piano for free. Saan ka makakuha ng antique na piano na libre? Parang gusto ko din kukunin ito, kaya lang natatakot ako kasi antique, ilang centuries na kaya itong age na piano na ito. Baka magpe-play ito in the middle of the night na walang tao tapos nagpe-play siya. Naka, nakakatakot kaya pass muna ako nito.
Alright, next up is napakaganda na chandelier. Where can you find that? It's also for free. Um, itong klaseng chandelier na ha, chandelier na ito is um, not of my liking kasi yung style ko sa mga renovation ko is modern, um, modern rustic style. Ito parang pwede siyang maging craftsman kaya hindi ko pinupulot yung mga ganito. Kaya lang, ang ganda, di ba? Ang ganda talaga. Ito din, another piano for free. Alright, next up guys, baby crib. And it's free. Libreng baby crib. O, sinong may mal- maliliit na anak dyan? Yun, punta kayo dito sa Amerika, tsaka kunin nyo ito. <laughs> Kung pwede lang sana, no? Okay, next up, another double. Oh, another vanity. This time it's double sink vanity. Naku, parang gusto kong kunin ito. Ay, wala na akong storage. Saan ko kaya ilagay ito? Puno na din yung garage namin. Napakahirap talaga. Ito guys, coffee table. What I really like about this one is it looks sturdy. Tapos parang ang daming compartments. Lilinisan mo lang yan. At saka ano, i-revarnish. Yun, tapos ang ganda. Alright guys, ito na. Last item na ipakita ko sa inyo. This is actually like a table glass. Actually, glass lang siya. And sabi sa advertisement dito na they used it on as a tabletop um, before nung ano, ginagamit pa nila. But now, they are giving it away. Libre guys, libre. You know, um, may ano ako, table glass din ako. No, not table glass, but shower glass na pinamigay din, libre. So, kinuha ko siya. Tapos, dito sa recent renovation ko, ginamit ko siyang glass surround sa bathroom ko and it really looked good, guys. Ano, gagamitin mo lang yung ano, initiative mo at saka resourcefulness on how you can, you know, use these things that you are picking up for the use of whichever, you know, however you can use it para sa ikagagana ng pamumuhay mo. So, yun yung ginawa ko. Uh, pinulot ko yung glass tapos linagay ko sa bathroom. Ginawa ko siyang bathroom surround. Ito yung ano, picture ng bathroom ko ngayon. So, ito guys, ito yung uh, current state ng bathroom ko. I did it myself, the construction. And if you can, please watch my other videos regarding my bathroom construction para malaman nyo kung anong ginagawa kong karpentera job dito sa United States of America.